Naramdaman mo na ba na ikaw ay nasa patuloy na labanan, humaharap sa mga hadlang na tila hindi malulutas? Paano kung sabihin ko sa iyo na ang Biblia ay naghahayag ng malalim at makapangyarihang mga lihim upang talunin ang kasamaan minsan at magpakailanman? Oo, may mga banal na estratehiya, espiritual na sandata at walang hanggang katotohanan na lubos na makapagpapabago sa iyong buhay at makapaglalagay sa iyo para sa tagumpay, gaano man kahirap ang pakikibaka na kinakaharap mo ngayon. Ang video na ito ay hindi lamang isa pang mensahe, ngunit isang kagyat na paanyaya para sa iyo na malaman at ilapat ang mga katotohanang ito na inihayag ng Diyos. Matututuhan mong unawain ang mga panlilinlang ng kaaway, gamitin ang kapangyarihan ng panalangin at pananampalataya bilang isang kalasag, at mamuhay ng isang buhay na puno ng layunin at banal na proteksyon. Sa kabuuan ng nilalamang ito, ang bawat lihim ay magiging tulad ng isang susi na nagbubukas ng mga pintuan sa kalayaan, kapayapaan at espiritual na tagumpay. Ngayon, maglaan ng sandali at pag-isipan, ano ang pumipigil sa iyo na ganap na mamuhay sa buhay na nilayon ng Diyos? Minamaliit mo ba ang lakas ng kalaban o mas masahol pa, nag-iwan ng puwang para kumilos siya? Huwag hayaang magpatuloy ito. Inihanda na ng Diyos ang lahat ng kailangan mo para maging higit pa sa isang panalo. At ang video na ito ay maaaring simula ng isang radikal na pagbabago sa iyong espiritual na paglalakbay. Hinihikayat ko kayong manood hanggang sa huli dahil ang matutuklasan ninyo rito ay maaaring magbago sa iyong buhay magpakailanman. At higit pa, gusto kong malaman ang iyong opinyon. Magkomento sa ibaba kung ano ang higit na nakaapekto sa iyo. Ibahagi ang iyong patotoo at syempre mag-subscribe sa channel para hindi ka makaligtaan sa nilalaman na nagpapaganda at nagbabago. Huwag kalimutang i-on ang notification bell para ma-notify sa tuwing magiging live ang isang malakas na bagong video. Handa ka na bang baguhin ang laro? Kaya't sumama ka sa akin sa paglalakbay na ito at tuklasin ang mga lihim ng Biblia upang talunin ang dyablo minsan at magpakailanman. Ang Biblia ay higit pa sa isang aklat. Ito ay isang makapangyarihang espiritual na sandata upang harapin ang anumang kahirapan. Sa mga pahina nito, makikita natin ang mga banal na estratehiya upang manalo sa mga laban na higit pa sa nakikita ng mga mata. Pero alam mo ba na may plano ang Diyos para talunin ang dyablo minsan at para sa lahat?
Ang paglalakbay na ito ay nagsisimula sa pag-unawa kung sino ang ating kaaway at kung paano siya kumilos. Humanda ka dahil matutuklasan mo ngayon ang mga lihim na magpapabago sa iyong espiritual na buhay. Si Satanas ay hindi lamang isang simbolo o haka-haka na figura, isa siyang tunay na kaaway na kumikilos ng tuso. Ang kanilang pangunahing diskarte ay ang maghasik ng pagdududa at takot na sumisira sa tiwala ng mga tao sa katotohanan ng Diyos. Binabalaan tayo ng Biblia tungkol sa kanilang mga palihim na pamamaraan tulad ng isang leong umuungal na naghahanap ng masisila, 1 Pedro 15:8. Ang pagkilala sa mga trik na ito ay ang unang hakbang upang talunin siya dahil ang pag-alam sa iyong kaaway ay nagbibigay sa iyo ng kalamangan sa pag-asa sa kanyang mga paggalaw. Isa sa mga pinakadakilang sikreto na inihayag sa Biblia upang talunin ang dyablo ay ang pagsunod sa salita ng Diyos. Sa ilang, napagtagumpayan ni Jesus ang mga tukso ni Satanas sa pamamagitan ng pagpapahayag ng banal na kasulatan, Mateo 4:9-11. Ipinakikita nito na walang argumento ng tao na kayang pantayan ang kapangyarihan ng salita ng Diyos. Kapag ipinahayag mo ito ng may pananampalataya, hindi ka lamang sumipi ng mga teksto. Pinapagana mo ang kapangyarihan ng langit upang gumana sa iyong buhay at itaboy ang kasamaan. Ang kapangyarihan ng panalangin ay isa pang mahalagang sikreto upang talunin ang kaaway. Ang panalangin ay hindi lamang isang gawaing panrelihiyon, ngunit isang direktang channel ng komunikasyon sa Diyos. Sa pamamagitan nito, naghahanap ka ng lakas, direksyon at proteksyon. Itinuturo sa atin ng Biblia na ang panalangin ng taong matuwid ay makapangyarihan at mabisa. Santiago 5:16. Kapag nananalangin ka, hindi ka lang nakikipag-usap sa Diyos. Ikaw ay nagtatatag ng isang espiritual na hadlang laban sa mga pag-atake ng dyablo. Ang pananampalataya ay isang hindi nababasag na kalasag laban sa mga pag-atake ng masama. Sa Efeso 3:16, inutusan tayong gamitin ang kalasag ng pananampalataya upang pawiin ang nagniningas na sibat ng kaaway. Ngunit ano ang ibig sabihin nito sa pagsasanay? Nangangahulugan ito na kahit na nahaharap sa pinakamahirap na mga pangyayari, pinili mong magtiwala sa Diyos. Hindi itinatanggi ng pananampalataya ang katotohanan ng mga problema, ngunit pinatutunayan na ang kapangyarihan ng Diyos ay mas malaki kaysa sa anumang kahirapan.
Ang pusong puno ng papuri ay isang makapangyarihang sandata laban sa dyablo. Kapag pinupuri mo ang Diyos kahit sa gitna ng sakit, ipinapahayag mo ang iyong pagtitiwala sa Panginoon. Ang Awit 22:3 ay nagpapaalala sa atin na ang Diyos ay nananahan sa mga papuri ng kanyang bayan. At kung nasaan ang Diyos, hindi maaaring manatili ang dyablo. Ang papuri ay nag-aalis ng sandata sa mga estratehiya ng masama dahil hindi niya kayang panindigan ang presensya ng kataas-taasan. Ang pamumuhay ng kabanalan ay isa sa pinakamabisang paraan upang talunin ang dyablo. Ang kabanalan ay hindi tungkol sa pagiging perpekto, ngunit tungkol sa pamumuhay ayon sa mga prinsipyo ng Diyos. Sa Santiago chapter 7 ay makikita natin ang isang makapangyarihang pangako, labanan ninyo ang dyablo at tatakas siya sa inyo. Ngunit ang paglaban na ito ay posible lamang kapag pinili nating isuko ang ating buhay sa Diyos, tinatanggihan ang kasalanan at yumakap sa katuwiran. Ang pakikipag-isa sa ibang mga Kristiyano ay isang lihim na madalas na minamaliit. Itinuturo sa atin ng Biblia na may kapangyarihan sa pagkakaisa, Mateo 8:20. Kapag napapaligiran tayo ng mga kapatid na may pananampalataya, nakasusumpong tayo ng lakas upang labanan ang mga pag-atake ng masama. Ang dyablo ay naghahangad na ihiwalay ang kanyang mga biktima dahil alam niya na nag-iisa sila ay mas mahina. Huwag maliitin ang kapangyarihan ng pagiging konektado sa isang simbahan o espiritual na grupo ng suporta. Isa sa pinakamalaking pagkakamali na magagawa natin ay ang maliitin ang kapangyarihan ng banal na espiritu sa ating buhay. Siya ang ating katulong, tagaaliw at gabay sa bawat sitwasyon. Sa pagpapahintulot sa banal na espiritu na patnubayan tayo, natatanggap natin ang pag-unawa upang makilala ang mga bitag at karunungan ng kaaway upang maiwasan ang mga ito. Binibigyang daan niya tayong mamuhay ng isang buhay na lumuluwalhati sa Diyos at lumalaban sa mga puwersa ng kasamaan. Huminto ka na ba upang pagnilayan ang kapangyarihan ng pangalan ni Jesus? Sa Filipos 2:9-11, nalalaman natin na sa pangalan ni Jesus ay luluhod ang bawat tuhod sa langit at sa lupa at sa ilalim ng lupa. Kabilang dito ang dyablo at ang kanyang mga demonyo. Kapag tumawag ka sa pangalan ni Jesus, humihingi ka ng autoridad na higit sa anumang puwersang espiritual. Ang pangalan ni Jesus ang iyong pinakamakapangyarihang sandata sa panahon ng espiritual na pakikidigma. Ang pag-ibig ay ang diwa ng Diyos at sa makatuwid, isang makapangyarihang espiritual na sandata.
Ang dyablo ay umuunlad sa puot, pagkakabahabahagi at kapaitan. Ngunit kapag pinili nating magmahal kahit ang mga nanakit sa atin, dinisarmahan natin ang mga diskarte ng kalaban. Ang pag-ibig ay hindi lamang isang pakiramdam, ito ay isang desisyon na sumasalamin sa katangian ng Diyos. Kapag nagmahal ka tulad ni Kristo, nagiging refleksyon ka ng banal na liwanag na nagtataboy sa kadiliman. Ang pasasalamat ay isa pang sikreto upang talunin ang dyablo. Kapag pinili mong magpasalamat kahit na sa harap ng mga paghihirap, ipinapakita mo ang pagtitiwala sa pinakamataas na kontrol ng Diyos. Nais ng dyablo na tumutok ka sa kung ano ang nawawala, kung ano ang mali. Ngunit ang pasasalamat ay naglalagay sa iyo sa isang saloobin ng tagumpay na kinikilala ang mga biyayang natanggap na at nagbibigay daan para sa mas dakila. Ang pagkilala at paggamit ng mga espiritual na kaloob ay napakahalaga sa paglaban sa kasamaan. Ang bawat mananampalataya ay tumatanggap ng mga tiyak na kaloob upang itayo ang katawan ni Kristo at labanan ang kadiliman. Kapag natuklasan mo at nagamit mo ang iyong mga regalo, natutupad mo ang iyong layunin at pinahina ang hawak ng dyablo sa iyong buhay. Huwag hayaang makatulog ang iyong mga regalo. Sila ay mga banal na kasangkapan upang luwalhatiin ang Diyos at palawakin ang kanyang kaharian. Itinuturo din sa atin ng salita ng Diyos ang kahalagahan ng pagmamasid. Binalaan ni Jesus ang kanyang mga disipulo na maging mapagbantay at manalangin upang hindi sila mahulog sa tukso. Mateo 26:41. Ang pagmamasid ay nangangahulugan ng pagiging alerto sa espiritual, pagpuna sa mga panganib sa ating paligid. Ang dyablo ay mahusay sa pag-atake sa mga sandali ng pagkagambala. Ngunit kapag tayo ay mapagbantay, ang kanyang mga pagtatangka ay nabigo. Ang isang lihim na madalas nating nakakalimutan ay ang kahalagahan ng pagsisisi. Ang kasalanan ay lumilikha ng mga puwang na nagpapahintulot sa kaaway na kumilos sa ating buhay. Ngunit kapag taos-puso tayong nagsisi, nakasusumpong tayo ng kapatawaran at pagpapanumbalik. Ang pagsisisi ay isang pagpapakita ng kababaang loob at pagtitiwala sa Diyos na nagsasara ng mga pintuan na sinusubukang gamitin ng kaaway para sirain tayo. Ang pagkabukas palad ay isang makapangyarihang espiritual na sandata.
Sinisikap ng dyablo na ikulong tayo sa kasakiman at pagkamakasarili, ngunit kapag pinili nating maging bukas palad, sinisira natin ang kanyang mga tanikala. Itinuturo sa atin ng Biblia na higit na mapalad ang magbigay kaysa tumanggap, Mga Gawa 20:35. Sa pamamagitan ng pagpapala sa iba, sinasalamin natin ang puso ng Diyos at pinipigilan ang masasamang plano na nagsisikap na panatilihin tayong makulong sa materialismo. Ang patotoo ng isang nagbagong buhay ay isang direktang dagok laban sa kaharian ng kadiliman. Kapag ibinahagi mo ang ginawa ng Diyos para sa iyo, ipinahahayag mo ang kanyang kaluwalhatian at kapangyarihan. Kinamumuhian ng dyablo ang patotoo dahil nagbibigay ito ng inspirasyon sa pananampalataya sa iba at inilalantad ang kanilang mga kasinungalingan. Huwag kailanman maliitin ang epekto ng pagsasabi ng iyong kwento ng pagtubos. Maaring ito ang susi sa pagpapalaya ng iba sa mga kamay ng kalaban. Ang pagtitiyaga ay isang kailangang-kailangan na katangian sa espiritual na labanan. Sinisikap ng dyablo na pigilan tayo. Pinaniniwalaan tayong hindi darating ang tagumpay. Ngunit hinihikayat tayo ng Biblia na huwag sumuko dahil sa tamang panahon ay aani tayo ng mga gantimpala kung hindi tayo masisiraan ng loob. Galatia 6:9. Ang pagtitiyaga ay katibayan na nagtitiwala tayo sa plano ng Diyos kahit na hindi natin nakikita ang mga agarang resulta. Kilalanin ang kahalagahan ng pagdedeklara ng mga tagumpay bago mo pa sila makita. Itinuturo sa atin ng Biblia na ang buhay at kamatayan ay nasa kapangyarihan ng dila, Kawikaan 19:21. Kapag ipinahayag mo ang katotohanan ng Diyos sa iyong buhay, lumilikha ka ng kapaligiran ng pananampalataya na nagtataboy sa kadiliman. Huwag hayaan ang mga negatibong salita na magbukas ng pinto para sa kaaway. Gamitin ang iyong boses upang luwalhatiin ang Diyos at ipahayag ang tagumpay. Ang pinakamalaking sikreto para talunin ang dyablo ay ang pamumuhay na nakasentro kay Kristo. Siya ang pinagmumulan ng ating lakas, kapayapaan at pagtubos. Kapag ginawa mong si Jesus ang sentro ng lahat, ang iyong buhay ay naaayon sa mga banal na layunin at ang kaaway ay walang kapangyarihan na pigilan ka.
Manatili kayong matatag sa pananampalataya sa pagkaalam na kay Kristo ikaw ay higit pa sa manlulupig. Napansin mo na ba kung paano sinubukan ng dyablo na ilihis tayo sa pamamagitan ng mga distractions? Ginagamit nito ang pagmamahal at pagmamadali ng pang-araw-araw na buhay, tila hindi nakakapinsalang mga problema at maging ang social media upang nakawin ang ating oras at pagtuon. Tinatawag tayo ng Biblia na hanapin muna ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katuwiran. Mateo 6:33. Kapag inuuna natin ang makalangit na mga bagay, nawawalan ng lakas ang mga bitag ng mga abala. Ang pagpapanatiling nakatutok kay Kristo ay ang panlaban sa hindi paghuhulog sa diskarteng ito. Ang pagpapatawad ay isa sa pinakamapanghamong sandata, ngunit isa rin sa pinakamabisa laban sa kaaway. Nais ng dyablo na panatilihin tayong makulong sa sakit at sama ng loob, dahil alam niyang hinaharangan nito ang pagkilos ng Diyos sa ating buhay. Gayunpaman, kapag pinili nating magpatawad, inilalabas natin ang biyaya ng Diyos upang malayang dumaloy. Itinuro sa atin ni Jesus na magpatawad ng 77, Mateo 8:22, na nagpapakita na ang pagpapatawad ay walang limitasyon at malaya. Ang isa pang paraan upang talunin ang dyablo ay ang patuloy na pagninilay sa salita ng Diyos. Sa Joshua 1:8, inutusan tayong magbulay-bulay sa kasulatan araw at gabi upang umunlad at magtagumpay. Ang pagsasanay na ito ay nagpapalakas sa ating isipan laban sa mga kasinungalingan ng kaaway at tumutulong sa atin na makilala ang katotohanan. Ang pagninilay sa Biblia ay hindi lamang isang mababaw na pagbabasa, ngunit isang malalim na pagsisid na nagpapabago sa ating mga puso at nagbibigay sa atin upang magtagumpay. Ang pagpapakumbaba ay isang katangian na nagpapahina sa kapangyarihan ng dyablo. Siya ay pinalayas sa langit dahil sa kanyang pagmamataas at sinisikap niyang mahulog tayo sa parehong landas. Ngunit kapag pinili natin ang pagpapakumbaba, sinusunod natin ang halimbawa ni Kristo na nagpakumbaba sa kanyang sarili hanggang sa kamatayan sa krus. Filipos 2:8. Pinoprotektahan tayo ng kababaang loob mula sa pagmamataas at inilapit tayo sa Diyos na lumilikha ng hadlang laban sa masasamang pag-atake. Ang isang lihim na madalas na hindi napapansin ay ang kapangyarihan ng katahimikan. Gustong-gusto ng dyablo ang kalituhan at kaguluhan, ngunit kapag pinili nating manahimik sa harap ng Diyos, malinaw nating naririnig ang kanyang tinig. Sa Awit 47:10, sinabihan tayo na manahimik at kilalanin na siya ay Diyos.
Ang katahimikan na ito ay isang pagkilos ng pagtitiwala, isang sandali ng pagtalikod sa mga kabalisahan na sinusubukang ipataw ng kaaway. Ang pagtatapat ng mga kasalanan ay isa pang mahalagang susi. Kapag inilihim natin ang ating mga pagkakamali, binibigyan natin ng silid ang dyablo para akusahan tayo at panatilihin tayong nakulong sa pagkakasala. Ngunit hinihikayat tayo ng Biblia na ipagtapat ang ating mga kasalanan sa isa't isa upang tayo ay gumaling. Santiago 2:16. Ang pagtatapat ay nagdudulot ng liwanag sa mga madilim na lugar at pinuputol ang mga tanikala ng kaaway na nagpapahintulot sa biyaya ng Diyos na malayang gumana. Ang pagsasanay ng espiritual na pagbabantay ay mahalaga upang maiwasan ang mga bitag ng kaaway. Paulit-ulit na binalaan ni Jesus ang kanyang mga alagad tungkol sa pangangailangang maging alerto at handa. Mateo 24:42. Ang dyablo ay matiyaga at naghihintay ng mga sandali ng kahinaan na umatake. Ang pananatiling alerto sa espiritual, sa panalangin at sa salita ay parang pagtatayo ng kuta sa paligid ng iyong buhay. Ang diwa ng paglilingkod ay isang sandata na nag-aalis ng sandata sa kaaway. Kapag inialay natin ang ating sarili sa paglilingkod sa Diyos at sa iba, inaalis natin ang atensyon sa ating sarili at binabawasan ang espasyo para sa mga kasinungalingan ng dyablo. Si Jesus sa kanyang kababaang loob ay hinugasan ang mga paa ng mga disipulo at tinawag tayo upang tularan ang kanyang halimbawa. Juan 13:14-15. Ang paglilingkod ay isang gawa ng pagmamahal na nagpapakita ng liwanag ni Kristo sa mundong puno ng kadiliman. Ang pasensya ay isang birtud na nakalilito sa kaaway. Sinisikap niya tayong kumilos ng padalos-dalos, ngunit ang pagtitiyaga ay nagbibigay sa atin ng panahon upang humingi ng patnubay ng Diyos bago kumilos. Sa Roma 12:12, hinihimok tayong maging matiyaga sa kapighatian at patuloy na manalangin. Ang pagtitiyaga ay nagpapakita ng isang mature na pananampalataya na hindi natitinag ng panlabas na panggigipit. Ang kabaitan ay isang banal na katangian na nagpapawalang bisa sa masamang hangarin. Kapag pinili nating tumugon sa kasamaan ng may kabaitan, sinusunod natin ang halimbawa ni Kristo at pinipigilan ang mga intensyon ng dyablo.
Sa Roma 12:21, tinawag tayong daigin ang kasamaan sa pamamagitan ng kabutihan. Ang kabaitan ay hindi kahinaan. Ito ay isang pagpapakita ng kapangyarihan ng Diyos na gumagawa sa pamamagitan natin. Ang pusong nagpapasalamat ay nagiging isang matabang lupain para sa mga pagpapala ng Diyos at isang paggalit na lupain para sa kaaway. Nais ng dyablo na tumutok ka sa kung ano ang kulang sa iyo, ngunit ang pasasalamat ay tumutulong sa iyo na makilala kung ano ang mayroon ka na. Si Apostol Pablo, maging sa bilangguan, ay sumulat tungkol sa kahalagahan ng pagbibigay ng pasasalamat sa lahat ng pagkakataon, 1 Thessalonica 5:18. Ang pasasalamat ay isang gawa ng pananampalataya at isang deklarasyon ng tagumpay. Ang pagsasagawa ng pagtanggi sa sarili ay isa pang makapangyarihang sandata. Tinawag tayo ni Jesus na tanggihan ang ating sarili, pasanin ang ating krus, at sumunod sa Kanya. Mateo 16:24. Nangangahulugan ito na isuko ang makasariling pagnanasa at unahin ang kalooban ng Diyos. Ang pagtanggi sa sarili ay nagpapalakas ng ating espiritu, nagpapahina sa mga tukso at naglalagay sa atin na mamuhay sa espiritual na kalayaan. Ang malalim na pag-aaral ng kasulatan ay nagbibigay sa atin ng karunungan upang makilala ang mga bitag ng kaaway. Hindi sapat na malaman ang mga talata. Kailangang maunawaan ang konteksto, mga prinsipyo at mga pangakong nakapaloob sa salita ng Diyos. Kapag nalaman mo ang kasulatan, sinasangkapan mo ang iyong sarili ng arsenal para harapin ang anumang labanan. Ang pag-aayuno ay isa pang espiritual na kasanayan na may kapangyarihang pagbabago. Tinutulungan tayo nitong iayon ang ating mga hangarin sa Diyos at pinalalakas tayo laban sa mga tukso. Si Jesus mismo ang nagsabi na ang ilang uri ng labanan ay malalampasan lamang sa pamamagitan ng panalangin at pag-aayuno. Mateo 2:16-21. Sa pamamagitan ng pag-aayuno, ipinapahayag mo ang iyong pag-asa sa Diyos at pinapahina ang impluensya ng kaaway. Ang pag-asa ay isang liwanag na hindi mapapatay ng dyablo. Sinusubukan niyang ihulog tayo sa kawalan ng pag-asa, ngunit ang pag-asa ay nagpapanatili sa atin na maging matatag. Sa Roma 15:13, ipinakilala sa atin na ang Diyos ang pinagmumulan ng lahat ng pag-asa. Kapag itinuon mo ang iyong mga mata sa kung ano ang darating, ang kasalukuyan ay walang kapangyarihan upang maparalisa ka.
Ang pagiging gabay ng banal na Espiritu ay ang sikreto sa pamumuhay sa patuloy na tagumpay. Binibigyan niya tayo ng kapangyarihan, pinalalakas at binibigyan tayo ng pag-unawa upang maiwasan ang mga patibong. Sa Galatia 5:16, tinawag tayong lumakad sa Espiritu upang hindi masiyahan ang mga pagnanasa ng laman. Ang pamumuhay sa ilalim ng kanyang patnubay ay ang garantiya ng isang buong buhay na malaya sa kapangyarihan ng masama. Ang pagtitiwala sa Diyos ang batayan ng bawat espiritual na labanan. Kahit na ang lahat ay tila babagsak, ang pagtitiwala na ang Diyos ang may kontrol ay nagbibigay sa iyo ng kapayapaan at lakas upang magpatuloy. Sa Kawikaan 3:5, sinabihan tayong magtiwala sa Panginoon ng buong puso. Ang hindi matitinag na kumpiyansa na ito ay nagpapahina sa kalaban at naglalagay sa iyo para sa tagumpay. Kung mayroong isang katiyakan na ibinibigay sa atin ng salita ng Diyos, ito ay hindi ka nag-iisa sa labanang ito. Nilagyan ka na ng Diyos ng lahat ng kailangan mo para manalo dahil ang tagumpay ay napanalunan ni Jesus sa krus. Gaano man katindi ang mga hamon o gaano man kalakas ang mga unos, mas dakila siya na nasa iyo kaysa sa nasa sanlibutan. 1 Juan 4:4. Maniwala ka na ang mga pangako ng Diyos ay totoo at magagamit mo. Tumayo ng may lakas ng loob, isuot ang buong baluti ng Diyos, lumaban ng may pananampalataya at ipahayag ng may malakas na tinig. Ako ay higit pa sa manlulupig kay Kristo Jesus. Payagan ang katotohanang ito na baguhin ang iyong puso, i-renew ang iyong isip at magdala ng kapayapaan sa iyong kaluluwa. Walang tanikala na hindi niya masisira, walang laban na hindi niya napagtagumpayan, at walang buhay na hindi niya maibabalik. Tandaan, hindi mo kailangang harapin ang anumang bagay ng mag-isa. Lumalakad ang Diyos kasama mo. Hawakan ng mahigpit ang kanyang kamay at lubos na magtiwala sa kanyang plano. Sa pag-alis mo sa video na ito, dalhin ang hindi natitinag na pananampalatayang iyon at ilapat ang mga lihim na ipinahayag dito. Mamuhay ayon sa salita at makita ang imposible na maging katotohanan. Iwanan ang iyong opinyon sa mga komento, ibahagi kung paano nakipag-usap ang mensaheng ito sa iyong puso at magbigay ng inspirasyon sa ibang tao na hanapin ang tagumpay kay Kristo. Mag-subscribe sa channel at i-activate ang bell para patuloy na makatanggap ng mga salita ng pananampalataya na magpapatibay sa iyong paglalakbay. Pagpalain ka nawa ng Diyos ng sagana.